Ayan po, si Kuya Kokoy, taga Batangas. Naki-dryer na dito sa aming bahay ng boss. Ayan. Ang ganda, guys, oh. Dahil laging biyahe ang ginagawa, hindi na nakapaglaba ang ating Kokoy. Ano yun, kaya nilalagyan pa ng tubig?
Magtutubig yan ang kanya.
Ha? Nagkakatubig?
Ayos na. So, ayos.
Dryer, guys. Walang kahirap-hirap maglaba. Bili na kayo, guys, ng ganito.
Hindi na amoy 20. Kuya Goms.
Oh.
Hindi na amoy 20 pesos. Papalaundry ko sana. Di bayad.
May dala kang ano. May dala kang sabon.
Nakita mo kang 45 ko dyan.
<laughs> Okay. At dito na nagtatapos ang paglalabada ni Kuya Kokoy. Walang kapagod-pagod ang ating driver.
Talaga ang walang labandera.
Ayan. Pag meron kayong ganito, hindi nyo na kailangan magkuskus, guys. Antayin nyo na lang ang isang oras.
Kagabi ka traffic.
Bago sa isang oras, magsasampay na lang kayo, guys. Yun lang, kadali maglaba sa dryer. Yun lang, maraming maraming salamat. God bless you.